Hi! Good afternoon po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Andito pa rin ako sa probinsya. Papunta kami sa bahay ng kapatid ko. Ang ganda talaga ng view ng probinsya. Oh. Masarap yung pakiramdam pag ganito ang kapaligiran kasi tahimik at saka parang ang presko ba. Walang ingay, hindi katulad doon sa shop na pag ganito parang sasabog na yung ulo ko sa ingay ng mga mga bata ba. Maingay sila. Kasama ko yung tatay ko at saka nanay, kapatid. Ang hirap ng signal dito, hindi makapag-upload ng video, tapos yung YouTube hindi gumagana. Hirap talaga sa signal. Tapos yung chat, ang tagal masend ng ano, ng message. Pag magsasend ka ng message, doon sa bahay ng nanay ko, walang signal eh. Napakahina talaga ng signal. Tingnan nyo yung ano, puno ng pili. Ang laki na. Diba ang laki? Pili yan. Ayan, ang ganda, diba? Ang sarap ng pakiramdam dito. Kaya nga sabi ko, pag tapos na si Rhea, dito na kami magbabahay. Pagkatapos ng bahay sa Banana Hills, dito naman yung project namin. Ka, ano na naman, bahay na naman. Yun, nakaplano na yun, sunod na project, yung bahay dito. Para pag tapos na si Rhea, pwede na namin tirhan. O unti-untiin din namin kada punta dito, may ipapagawa kami na ganon. Hanggang sa matapos yan. Kasi, kailangan pa kasi ni Rhea mag-aral ng medicine. Kaya siguro, mga limang taon siguro, pwede na kami dito magbakasyon ng matagal. Hindi yung isang ano lang, isang linggo. Ang dami pa kasing obligasyon ngayon. May sakit kasi yung ano, yung nanay ko. Kaya ang hirap ng sitwasyon kasi hindi na niya kami maalala. Tingnan niyo, ewan ko kung ano yan, oh. Ang daming bunga, kita niyo. Oh. Hindi ko alam kung ano yan. Tanong ko nga sa tatay ko. Nano ini na puno, papay? Papay, nano ini na puno? Ano nang?
I ano na.
Ay, ano nang yan? Na, ano nang pala yon?
Ay, dili ang kakaon ini haw. Ay, imo daw. Ini Kakain yan sa iba.
Di man, ankuan yun sa ano, ibon, ha papay? Ano, hinihi mo nato yun, nagulong-gulong ay san una.
Di rin kakain yan.
Ayan, no, tingnan nyo sa daan. Langka. Ang ganda. Tapos, meron, ayan, kamuting kahoy, oh. Ewan ko dun sa kapatid ko kung may kamuting kahoy sila. Ito yung gabi yan, oh. Taro.
Kailangan.
Ewan ko dun sa kapatid ko kung meron silang kamuting kahoy. Pero sigurado saging ang dami naming madadala sa Manila kasi maraming saging dito. Ang daming saging. Ayan, oh, may talbos ng kamuti. Kaya parang buhay ka na dito kung kumakain ka lang ng simpleng kainin lang. Kaso yung mga bagong henerasyon ngayon, mga bata, di na sila kumakain ng ganyan gulay na kamuting kahoy. Parang di na nila yung kilala nila.
Maabayaan ito.
Kasi mas ano na sila ngayon sa karning baboy, sa mga karne, manok. Nag-level up na rin ang buhay ng mga tao dito. Ayan o, oh, santol. Yung santol wala pang bunga.
Pili ha. Para man bunga ang pili din ha. Ang ba yung pili?
Alam nyo ba, nung bata pa kami, ginagawa namin ito. Ito yung dahon ng ano ng kamuting kahoy. Ito. Kinukulot namin yung buhok namin ito. Ito yung ginagawa namin pangkulot ng buhok. Tinatanggal lang yung dahon. Tapos pinipilipit namin yung buhok dito. Tapos nilalak namin. Halimbawa, iaano namin, ilalagay sa buhok mga kalahating araw.
Maray ko ang papay hanggang
Pagkatanggal nito, kulot na kulot ang buhok. Ngayon mga bata, wala nang gumagawa niyan ngayon eh. Kasi ano na nga, nag... Ano na sila, mga cellphone na ang hawak nila. Di nila naranasan yung laro ng laro namin noon. Parang mga bata din dito ngayon, parang doon na rin sa Manila, cellphone ang hawak nila. Di na sila naglalaro ng shato, ng habulan, ng Chinese garter. Di na sila naglalaro ng ganyan. Tapos yun, oh, alam nyo ba? Ito, ito yung ginagawang sombrero. Dati nung nag-aaral pa kami, pagka Sabado kailangan maka... Ito, karagumoy ang tawag nito. May tinik ito eh. Ayan, oh. Ayan. Kailangan makakuha kami niyan at makasampung sombrero kami para may pambaon kami ng isang linggo. Aanuhin namin yung tatanggalin ang tinik, tapos ibibilad namin, hihimayin namin, ganon. Tapos, ayun, kailangan makasampung sombrero kami para may pambaon kami para sa one week. Ganon kahirap ang buhay noon.
Diba? Sarap ng buhay sa probinsya. Pag sanay ka ng probinsya. Yan, oh, pili ito. Ang laki ng puno, oh.
Pero ano niya, nagkukuruwa pilit ha. Ay, may ano kay may mga ano pa. May mga sugat ho. Pilit.
Ayan, alam nyo, pwede yan, ano, panghaling sa apoy. Ayan, oh, ito.
Inaano daw to sa perfume.
Ito, umaapoy ito.
Di ba may bumibili nito noon? Kaya sinisikapan.
Umaapoy yan.
May nahiguralatan na yung pang pilit.
Tapos, alam nyo ba, eto, dito na to sa, ano, kubo ng kapatid ko.
Kaya man guro yan kung ano.
Ayan, oh, yung kubo niya, oh. Ang liit.
Pilit.
Binata yun, matandang binata. Pero doon siya nag-i-stay talaga sa bahay.
Dito sa una may parakalyat.
Ayan, natingnan nyo kung nakikita nyo yung duhat sana. Oh, ang daming bu- igot, lumboy.
Hindi yan duhat. Ano yan? Lumboy sa iba.
Mahayan igo.
Lumboy ang ngalan sa san iba.
Ang daming bunga, oh. Kaso ang taas.
Ano yun?
Yung lumboy.
Baga ko nga masakod ini.
Eto, alam nyo kung ano yan. Kamagong yan.
Eh,
Hindi
Eto, oh.
baga ko nga masakod ini san way dinong wala ma.
man na.
Ano, Papay, nagbubunga na ina kamagong?
Ayo, mabinungahin yan.
Yan, kamagong yan.
Wala man nagkuko.
Pero di man masiram ang kamagong. Akay san dito sa abo ni Excel sa una, daghanan ang kamagong nagdaga si Excel baga sa balay bago ko. Ado sugasan masiraman insan nagkaan ng bata.
Papay, naghulat ng kuting, ah.
Hindi naman ko masiram akin sa bata ako masiraman ang pagkaan na.
Bakit? Gutom ka na?
Di man masira. Matamison.
Ayan, gutom na yung pusa.
May mga hinog.
May sakit kasi yung kapatid ko kaya hindi nakakapunta dito. May alaga siyang pusa at saka mga manok dito.
Grabe ang ragag sa igot. Pwede man yun mamurot igot ha. Kung bago kunta na ano.
Ayan. Manghihingi na siya ng pagkain ng pusa. May gripo pa dito, Papay? May gripo pa din eh.
Ano?
Mm.
Ay, di naman na iniltanan mo.
Ayan, ang nanay ko. Papunta kami sa kapatid ko.
Baga sa ako ay na lang ma way dinong dito ba ako ay.
Nanay ko, ayan.
Yo ha, ano na.
Tingnan mo ang bayabas, oh.
Ah.
Nahuhulog lang dito. Wait lang!
Videohin man ako.
Nahuhulog lang, oh. Ang mga bayabas. Tingnan nyo to, oh. Mm. Mm.
Walang kubatang sinang bayabas na ngayon.
Ang daming bunga. Mangunguha kami ng hinog. Sa YouTube, Erods ko.
Ma babawo.
Ganito lang. Ang pagkuha niya, hindi na kailangan umakyat.
Ah. Ah.
Ah, and Papay. Ayan, tinulungan pa kami ni Papay magkuha ng bayabas. Udah ha. Ito ho.
Ah.
Alala!
Yo. Ah.
Wala na nga, ini ko ano.
Ah.
Hain, Papay. Ito ho ini.
Ay lang.
Ah. Atat pa.
Ito ko. Man.
Ito ma- may mga hinugon sa taas.
Wala na din ni Papay. Ay, ito.
Mayon doon. Wala na niyan may namiryawas pa pa irag na.
Ra.
Mm, wala na. Ay, din ho.
Ay na naka cellphone.
Wala, nahulog. Tama na.
Ah.
Ra na.
Magdala ka tubig. Dalhin mo doon kaibigan mo.
Dag
Gilingan.
si Mami makisagingan nga ya. Bag
Hmm, ito mayan dito tihihinog mo makakaya ito buwas.
naghanap naman nga saging na ubos pa ang saging dito.
Ay, ubos ang sayo na bulig na haralip otso.